Mga ka-Pulse Point, China just launched a missile that could reach anywhere on the planet at halos dito na sa karagatan ng Pilipinas bumagsak. Hindi lang ito simpleng test. It's a wake-up call. Pero ang US ay pumalag. May top secret weapon silang inilabas na kayang i-intercept ang hypersonic missiles ng China at Russia. Mukhang ang China ang magigising sa nakakatakot na katotohanan. At hindi lang yan, sa unang pagkakataon, sabay-sabay nang gumalaw ang tatlong higanteng aircraft carriers ng China. At isa na dito ang pinaka-moderno nilang barko. Habang lumalapit ang puwersang ito sa Japan at Taiwan, nagiging mas malinaw ang kanilang mensahe. May malaking kaganapan bang nagbabadya sa rehiyon? Hindi rin nagpahuli ang Amerika sa isang nakakagulat na revelation. Ang F-35 stealth fighter ng US ngayon ay armado na ng long-range anti-ship missiles, mga armas na posibleng magpaiyak sa China. Hindi lang ito basta-basta missile, ito ang susi para durugin ang anumang barkong militar na tatangkain harangin ang kanilang daan. Abangan kung paano nila gagamitin ito laban sa mga bagong aircraft carrier ng China. Baka nga ito na ang solusyon sa tensions sa West Philippine Sea. Bago ang lahat, kung mahilig ka sa mga ganitong balita, please make sure to subscribe para di nyo ma-miss ang mga future videos. And malapit na natin maabot ang 10,000 subscribers. Sana part kayong lahat sa pag-grow ng ating channel. Breaking news! Ang Northrop Grumman, isa sa pinakamalaking defense companies sa mundo, ay binigyan ng go signal ng US Missile Defense Agency para gumawa ng first of its kind na weapon, ang Glide Phase Interceptor o GPI. Pero ano ba talaga tong GPI? Simple lang. Ito ang kauna-unahang depensa laban sa mga hypersonic missiles. Isipin nyo na lang, may missile na 5 beses ang bilis ng tunog, tapos may ibang missile na kayang hulihin yon. Isang malaking sampal sa mga nagyayabang ng kanilang hypersonic missiles. Pero bakit kaya nagmamadali ang US? Aba, dahil kamakailan lang nagtest ang China ng Intercontinental Ballistic Missile o ICBM sa Pacific Ocean. Hindi lang ito basta-bastang missile test. Ito'y posibleng mensahe ng pagdami ng kanilang nuclear capabilities. Sino kaya ang target nito?
Ayon sa kanila, ito raw ay routine test lang. Parang hindi naman ito pinaniwalaan ng ibang bansa tulad ng Japan at Pilipinas na pare-pareho ng kabado sa galawan ng China. Mukhang ang lahat ay nakafocus sa isang bagay. Sino ang magdodominate sa dagat sa susunod na digmaan sa mundo? Sa isang plot twist, sinabi ni Romeo Brawner Jr., AFP Chief, "Kung bibigyan ako ng pagkakataon, gusto kong sila'y manatili dito magpakailanman." Anong them ang tinutukoy niya? Aba, yung US missile system na nakadeploy dito sa Pilipinas. Pero teka, tingin nyo ito ang dahilan ng ballistic missile test ng China? Abangan natin yan mamaya. And speaking of China, alam nyo ba na for the first time, pinaandar nila ang tatlong aircraft carrier nila ng sabay-sabay? Oo, tama ang dinig nyo. Tatlo! Dito pa lang ay bumomba na rin ang China, sabay na pinagalaw ang kanilang tatlong aircraft carriers sa unang pagkakataon. Ang Fujian, Shandong at Liaoning carriers ng People's Liberation Army Navy ay nagsanay malapit sa Japan at Taiwan. Malinaw na ang galawan nila ay patungo sa pagpapalawak ng military presence sa First Island Chain. Kung sakaling may mangyaring hindi inaasahan, gaano kahanda ang Pilipinas dito? At kung tatlong aircraft carriers ng China ang umasinta sa Typhon missile system na kasalukuyang nasa Pilipinas, makakasurvive ba tayo? Pero huwag kayong mag-alala, hindi nagpapahuli ang US. Kamakailan lang, may kumalat na litrato ng F-35 fighter jet na may dalang AGM-158C Long-Range Anti-Ship Missiles o LRASM. Ang missile na ito ay hindi pangkaraniwan. Ito'y semi-autonomous at precision-guided. Gamit ang mga standoff weapons gaya ng LRASM, ang US ay maaaring umatake nang hindi kinakailangang mag-engage sa close combat. Binabawasan ang exposure ng kanilang mga aircraft sa advanced air defenses ng China. Ngunit dahil sa laki at presyo ng missile na ito, ang mga susunod na hakbang ng US ay upang mag-develop ng mas mura ngunit kaparehong epektibong armas, gaya ng Quick Sink Experimental Weapon. Imagine nyo, isang stealth fighter na may dalang stealth missile. Parang ninja na may invisible shuriken. Balik tayo sa GPI. Ayon kay Wendy Williams, VP ng Northrop Grumman, "GPI adds mission-critical standoff to warfighters in scenarios where distance creates an advantage." Ang interceptors na ito ay dinedevelop upang protektahan ang US at mga kaalyado nito laban sa hypersonic missile threats. Isang banta na mas mabilis at mas mahirap labanan kaysa sa mga tradisyonal na ballistic missiles.
Pero, hindi lang basta interceptor ang GPI. Ito ay puno ng cutting-edge technologies. Mayroon itong advanced seeker na kayang i-track ang mga hypersonic missiles at i-deliver ang hit-to-kill accuracy na nangangahulugang direktang tatamaan nito ang target, imbes na gumamit ng mga explosives upang sirain ang missile. Bukod dito, may reignitable upper stage engine ang GPI na nagbibigay ng flexibility para mag-respond sa mabilis na pagbabago ng direksyon ng mga hypersonic missiles. Ang dual engagement mode ng GPI ay isa pang mahalagang feature dahil kaya nitong labanan ang mga banta mula sa mababa hanggang sa mataas na altitude. Ang interceptor na ito ay idinisenyo para makapag-operate sa mas malawak na range ng altitude na nagbibigay ng mas malawak na proteksyon laban sa iba't ibang uri ng hypersonic threats. In short, pwede nilang i-intercept yung missile ng kalaban bago pa man ito makalapit sa target. Parang goalkeeper sa soccer, pero sa outer space. Pero may catch, sobrang mahal ng mga ganitong technology. Ano sa tingin niyo ang mga bagong developments na ito, mga ka-Pulse Point? Gusto ko malaman ang opinion nyo. Comment nyo ang sagot nyo sa baba. Sa dami ng nangyayari sa mundo ngayon, hindi na talaga maiiwasan ang arms race. Pero tandaan, sa bawat bagong weapon na ginagawa, may bagong depensa ring iniimbento. Ang tanong, sino kaya ang mauuna? Ang offensive o defensive technology? At paano kaya ito makakaapekto sa geopolitics ng Asia-Pacific? Stay tuned sa mga susunod na video. I-like at mag-subscribe na! Peace out!